My name's Bob Lazar. I'm known for working at a classified base and reverse engineered alien spacecraft.
Marahil sa ngayon ay marami nang nakarinig tungkol sa secret military base ng Amerika na kung tawagin ay Area 51, ang itinuturing na isa sa mga pinaka-misteryoso at pinaka-masikretong lugar sa buong mundo. Walang ibang nakaalam kung ano talagang meron dito, maliban na lang sa mga taong nagtatrabaho mismo sa loob ng Area 51. Kaya naman, hindi maiwasan na mabalot ng mga haka-haka ang lugar na to. At isa nga sa mga usapin na madalas maiugnay sa Area 51 ay ang mga aliens at UFOs. Itinatag noong 1955, ang tunay na pangalan ng Area 51 ay Homey Airport. Minsan ay tinatawag ding Groom Lake dahil may katabi itong lawa. Nabansagan na lang itong Area 51 dahil sa map designation o posisyon nito sa mapa. Ginagamit ito ng US Air Force sa pagdevelop at pagtesting ng mga high-tech na spy planes. At noong 1955 nga, pinalipad ang kauna-unahang reconnaissance aircraft na Lockheed U-2. Ayon sa dokumento na inilabas ng CIA, dito nagumpisang magkaroon ng mga reports ng unidentified flying objects. At karamihan sa mga reports na to ay nagmula sa mga piloto ng commercial airlines na ni minsan ay hindi pa nakakita ng ganitong klaseng eroplano. Dahil noong 1950s, ang mga commercial planes ay nakalilipad lamang sa pagitan ng 10 at 20,000 feet. Ang mga normal na military aircraft naman ay kayang umabot sa 40,000. Pero ang Lockheed spy plane ay umaabot sa 60,000 feet. Kaya naman, marami ang nag-akala na hindi ito gawa ng tao dahil wala pa noong sasakyang panghimpapawid na kayang lumipad ng ganito kataas. Pero ayon nga sa US Air Force, nothing unusual at bahagi lang ito ng military exercise. Ilang taon ding natigil ang usapin tungkol sa pagkakaugnay ng Area 51 sa mga UFOs. Subalit noong 1989, isang scientist na nagngangalang Robert Lazar o mas kilala din sa tawag na Bob Lazar ang nagsapubliko ng mga impormasyon tungkol sa S4, isang testing facility na sakop din ng Area 51. Ayon kay Lazar, kinuha siya ng S4 bilang isa sa mga scientist na susuri sa mga alien technologies na nakolekta ng US Air Force.
Kinumpirma ni Bob Lazar na mayroon ngang mga alien spacecraft sa loob ng S4, pati na rin mga teknolohiya na sinasabi niyang hindi galing sa ating planeta, katulad ng antimatter reactor. Ngunit sa kasamaang palad, walang hawak na matibay na ebidensya si Bob Lazar upang patunayan ang mga sinasabi niya tungkol sa S4 at Area 51. Wala ring makapagpatunay na totoong nagtrabaho nga siya dito dahil sinasabi ng mga taong nagbigay sa kanya ng trabaho ay wala silang record ni Bob Lazar. 4 na beses na rin siyang sumalang sa lie detector test pero inconclusive ang naging resulta. Ibig sabihin, hindi rin matiyak ng mga eksperto kung nagsasabi ba ng totoo si Lazar o hindi. Aktibo pa rin si Bob Lazar hanggang ngayon at nitong huli nga lang ay naging panauhin siya sa programa ng isang sikat na media personality at muli niyang inilahad ang kanyang karanasan sa S4. Ayon kay Lazar, wala siyang dahilan para magsinungaling. Ang tanging hangarin lamang niya ay malaman ng mga tao ang katotohanan. Katotohanan na pilit itinatago ng mga nasa posisyon dahil iniisip nila na hindi pa handa ang buong mundo para malaman na may mga extraterrestrial beings nga sa ating planeta. Sa report na inilabas ni Lazar, aabot ng 9 na alien spacecraft ang nakolekta ng Area 51 at kasalukuyang nakatago ang mga ito sa S4. Sinabi ni Bob Lazar na isa siya sa mga naatasang i-reverse engineer ang isa sa mga flying saucers.
My name's Bob Lazar. I'm known for working at a classified base and reverse engineered alien spacecraft.
Ang reverse engineering ay isang paraan para malaman kung paano binuo ang isang bagay sa pamamagitan ng pagbaklas dito. Ayon kay Bob Lazar, ang mga flying saucers ay gumagamit ng kakaibang teknolohiya na wala pa sa ating planeta, katulad ng antimatter reactor na siyang nagpapatakbo sa flying saucer. Meron ding tinatawag na Element 115 na noong 1989 ay hindi pa nadidiskubre. Pero alam na ni Bob Lazar ang tungkol dito dahil sinabi niya na ito ang ginagamit ng isa sa mga alien spaceship na binaklas nila. At noong taong 2003, nadiskubre na ang Element 115. Tinatawag din ito ngayong Moscovium sa Periodic Table of Elements. Pero nakapagtataka na 1989 pa lang ay nabanggit na ito ni Bob Lazar. Hindi rin naman nakaligtas sa mga kritisismo at pangungutya si Bob Lazar. Marami ang nagsasabi na siya ay isang fraud at sinungaling. Kinwestiyon din ang kanyang academic background na kung saan sinasabi ni Bob na siya ay nagtapos sa MIT o Massachusetts Institute of Technology. Pero madiin itong itinanggi ng unibersidad.
Maging ang Los Alamos National Laboratory at EG&G ay itinatanggi din ang previous employment ni Lazar. Ayon sa kanila, ni minsan ay hindi naging parte ng organisasyon si Bob Lazar. Pero posibleng nagsisinungaling sila dahil sa isang lumang phone book ng EG&G ay nakalista ang pangalan ni Lazar. Ganon din sa isang pahayagan na inilabas ng Los Alamos. So parang lumalabas na may bumura sa pagkatao ni Robert o Bob Lazar. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Los Alamos at EG&G ay mga weapons research and development facilities. Hindi ka basta makakapasok dito kung wala kang mabigat na background na may kinalaman sa weapons research. Sa kabila naman ng maraming pangungutya at mga kritisismo, naninindigan pa rin si Bob na totoo ang lahat ng kanyang mga sinabi. At ayon pa kay Bob, hindi katanggap-tanggap na isinisikreto ito sa mga tao dahil ang mga teknolohiyang nasa S4 at Area 51 ay higit na makakatulong hindi lamang para mapaunlad ang isang bansa, kundi ang buong mundo. Subalit alam naman natin na likas na makasarili ang mga tao, kaya malabo itong mangyari. Alam ni Bob na maaring malagay sa panganib ang kanyang buhay dahil sa ginagawa niya. Pero ayon sa kanya, mas pinili niyang ilantad ang katotohanan para mas maprotektahan ang kanyang sarili. Dahil kung patatahimikin nga siya, ay mas lalo lamang lalabas na may itinatago ang kung sino mang nagpapatakbo sa Area 51. Anong masasabi niyo kay Bob Lazar? Isa lamang ba siyang sinungaling at nagpapanggap na may alam? Ilagay niyo sa comment yan at pag-usapan natin. Maraming salamat sa panonood.